Good evening! Tamang shoot. <laughs> Ulit, ulit, sumobra, ulit. Tamang shooting si ate. <laughs> So, what's up yan? Kumusta kayo dyan, siyempre? Dito lang kami sa bahay. Pero ngayon magbabasketball kami, oh. Papapawis daw siya. Ay, may bisa kita. Papapawis ka dito.
Tingin lang. Ano po ni? Iya lang.
Ano ito?
Sabi ko, eh, nakakain ko lang.
Paano?
Gag! Teka, kasi tunog pa talaga yun.
Hindi na, vlogger tayo. Vlogger tayo.
Baka bet mo, pulis.
Ano sinagot niya?
Ay, naku, baby ko, Cherry White. Mukhang yung ulo ko yung sinasabi humakintab, hindi yung sarili.
Babasketball muna kami, papapawis siya. Ano siya ngayon, oh?
Bumubulong na naman.
Ha?
Parang tanga, bumubulong na naman.
Hindi kasi ganun ako eh. Ano ako eh, quiet guy. Magagalit siya kasi bumubulong daw ako pag nagsasalita.
Ano, nagbibideo ka parang tanga. Parang tanga.
Tatayo natin ngayon yung ring. Tayo natin yung ring ngayon. Wait lang ha. Ayos muna natin yung ring dito. Dito daw siya papapawis eh. No? Papapawis si Bini Nguso. Kasi nakaraan may lagnat siya eh. Pero maganda nga naman yun, magpapawis ka lagi. Kasi yung konting kilos ko lang, pawis na agad ako eh. Pati natin, kabit natin tong ring. Wait lang. Yung ring, oh, tinumba nila to. Pag wala naglalaro, tinutumba namin to. Antayin niyo muna kami dyan. Eh, natayo na yung ring na yun, oh. Tayo natin itong ring na to. So, nakatayo na. Pwede siya ulit maglaro. Tawagin lang natin. Tara, mi. Laro tayo. <laughs> Good evening! Tamang shoot. <laughs> Ulit, ulit, sumobra, ulit. Hey. Tamang shooting si ate. <laughs> Tamang shooting, tamang shooting.